Grabe guys, ang solid naman itong natagpuan naming chicken inasal dito sa Santa Rosa, Laguna. Unlimited na ang chicken oil, soup at condiments. Dahil naka-promo, add 10 pesos lang, may unli rice ka pa. Umpisahan natin sa bestseller, ang buy one take one chicken inasal. 288 pesos lang, pili ka na lang kung pitcho or paa. Kung solo ka naman, 149 pesos lang per order. Kung ayaw mo naman ng chicken, meron ding liempo, buy one take one din, 310 pesos lang, ang lambot at juicy. Meron ding pork barbecue, 100 pesos lang for 2 pieces. Ang sarap, lalo na kapag nilagyan ng kanilang special suka. Meron ding sisig with rice, 120 pesos lang, 140 naman itong chicken biryani, ang bango at ang sarap. Perfect partner naman sa toyo mansi itong tuna panga, 295 lang, ganito na kalaki. Meron ding tuna belly, 259 pesos lang. May pangbarkadahan din, gaya nitong double deal, 2 pieces chicken and barbecue, 265 pesos at itong 2 pieces chicken at liempo, 389 pesos. Sarap din ng mga dessert gaya nitong halo-halo at saging con yelo, pampalamig naman itong cucumber lemonade, raspberry iced tea at gulaman. Lahat nga ng yan ay matitikman nyo lang dito sa Wow Inasal Balibago Branch na matatagpuan nyo lang sa Purok 5, Felix Reyes Street, Balibago, Santa Rosa, Laguna, likod lang ng Target Mall, searchable naman sa Google Maps. Open daily 3 p.m. to 12 midnight. Must try din ang mga kape nila dito sa D Cafe, perfect spot to to chill and relax after nyo kumain.